Ang lamig. Oh. Baliktad. Ang lamig. Ay, may three minutes pa. Yun. Pauwi na tayo. Tapos na naman ang isang araw. At uh, sobrang lamig. Napakalamig. Akala mo refrigerator. Naka-freezer. Naka-freezer. Naka nag-gloves pa ako kanina, naglinis dito sa windshield eh. <clears throat> Ma maaraw kaya lang napakalamig. Dito sa cellphone naka-kuwan doon yung ano, temperatura niya na negative nine. Pero tinignan ko doon sa forecast, negative sixteen. Feels like negative, negative sixteen. Kaya ang sakit ng kamay. Ang tagal magano yung ano, mag yan. May ma, malamig pa rin.
Mm. Medyo ano na rin dyan sa trabaho namin. Hindi na maganda yung kalakaran sa trabaho. Kasi <clears throat> kunwari may sirang ano, sirang uh, machine. Kailangan na kung pwede namang uh, ayusin na kunwari ako, pwede ko namang ayusin, mag magsusumbong yung mga maintenance doon sa office. Eh, parang uh, nababypass sila. Eh sa akin naman, nagmama, nagmamagandang loob, nagmamagandang loob lang para mabilis yung trabaho sana. Kaso pag ginawa mo, makikita ng maintenance na may ginagawa ka, magsusumbong na naman sa opisina. Kaya ang gusto nila, pag may nasira, saka doon sa kanila mo ipapaalam, ipaalam mo doon sa operation. Tapos yung operation ang magsasabi sa kanila. Gusto nila kasi kuwan eh, nakatunganga lang doon sa loob ng opisina. Hanggat hindi kuwan, hanggat hindi sinasabi no yung ano, uh, pinaka-bisor, hindi nila ginagawa. Kaya siyempre tayo naman, minsan na uh, hinahanapan tayo ng production. Kaya pa, kaya doon sum sumama ng loob ko nung kailan yon. Tignan nyo ito, itong Ipa- ipapakita ko dito. Ito, bali, kwan, hindi gumana. Nag-ano siya eh, na hindi pag ano yung motor. Eh, inumpisahan ko ng ano, inumpisahan ko ng gawin. Tapos kinausap, kinausap ako nung pinakalidman ko. Sabi niya, bakit, bakit mo ginagawa yan? Ano bang problema diyan? Sabi, sabi niya. Pero Pilipino din. Sabi ko, eh, ayaw umikot. Sabi, sabi niya, nai-report mo na ba doon sa sa maintenance? Sabi niya, hindi pa. Huwag mo munang gawin kasi i-report, uh, sasabihin na natin sa fan, baka sabihin nila binabypass na naman, uh, binay, binaypass na naman natin sila. Dapat daw sila ang mag uh, tatrabaho pag may mga ganong ano, may mga ganong uh, problema. <coughs> Kaya yun, medyo nagmalasakit lang eh, napasama pa. Kaya doon sa trabaho namin, hindi medyo pa anuhan, hirap ako man interview doon. Pag may sasabihin ka naman, ang tagal gagawin bago bago mo magawa yon, ay bago nila magawa yon, ilang oras na makakalipas, nakatunga ka. <laughs> Walas din. Saka pangit na rin dyan sa amin. Kasi yung yung dalawang tao, anim na anim na machine ang uh, ino-operate. Bali, isang tao, tatlong machine. Walas. Kaya maghanap na lang ng ibang trabaho.
Saka malayo na yung ano, malayo na yung mga kwan dyan, mga nauna kaysa yung mga ngayon pa lang nagsipasukan dyan sa trabaho namin. Halos magka halos magka tapat na yung kwan, yung sahod. Pinaghirap. Ba- bali sa akin, ano, walong taon na akong nagtatrabaho dyan. Eh yung dalawang taon pa lang eh halos uh, parehas na kami ng sahod. Ako pinaghirapan ko ng uh, walong taon. Sila kakapasok pa lang eh halos parehas na kami ng sahod. Kaya pangit, pangit yung kalakaran dyan sa amin ngayon. Hindi nagtataas ng sweldo. Magtaas man sa dalawang taon, twenty-five cents, thirty cents, ganyan. Minsan, tatlong taon, twenty-five cents. Buti pa, buti, buti pa yung sense, may sense. Eh, yung mga tao doon, <laughs> walang sense. <laughs> Walang common sense. Kaya, ay maghanap na tayo ng ibang trabaho. Baka sakaling uh, kung hindi tayo makahanap dito, maghanap tayo doon sa Toronto, Ontario. Bali may pinapahinog na pina, pinapahinog kong uh, trabaho doon. In the right, in the right time. Baka sakaling nandun na yung uh, swerte natin. Kasi pag dito, wala. Wala tayong future dito sa Montreal. Sabihin na natin na mababa lang yung cost of living dito. Pero mababa rin yung pasahod. Parehas din doon sa Toronto at saka iba, sa ibang lugar na dito sa Kwan, sa Canada. Kahit uh, mataas yung cost of living nila, mahal din ng mataas din yung sahod. Kaya balance lang. Mas maganda pa nga yung ano eh, mataas yung uh, mataas yung cost of living, Kasi alam mo, mataas na rin yung sahod mo. Kaya kung sa akin, kung uh, pinagbabasihan ko yung mga sahod-sahod, mas maganda pa rin yung mataas yung sahod. <clears throat> Kaya pag may uh, ano tayo, chance na makahanap ng trabaho sa ibang lugar, eh, grab na natin para kwan, tignan natin kung anong anong mas maganda ang uh, kwan, doon natin ma mabalanse yung katayuan ng pamumuhay sa bawat lugar dito sa Canada. Kahit uh, medyo mataas yung cost of living, kung mataas din ang sahod, ay okay na. Kaysa dito, ang tagal-tagal ko na, lalong bumaon sa utang. Yung mga utang-utang na credit card, doon, doon tayo nagkatalo. Doon tayo nabaon ng utang. Pa pa sa isang daan ang uh, binibili natin, hindi natin na namamalayan yung isa isang daan nagka five hundred, tapos hindi na bayaran yung five hundred, nag-anak-anak, nag-anak-anak, nag-interest, interest, interest, sa interest ng interest. Nako, wala, doon na ba, nabaon ng utang, doon na uh, lumaki yung ano natin, utang sa credit credit card. Kaya mali yung diskarte natin. Pero tignan natin kung may mas magandang uh, oportunidad sa ibang lugar para makaano naman tayo, maka tapos naman tayo, maka, makapag-umpisa naman tayo sa project natin sa Pilipinas.
Marami akong binabalak na project sa Pilipinas kasi ilang taon na lang, ah, medyo kuba-kuba na tayo. <clears throat> Kailangan na uh, before ah, mag-retire tayo dito, mag ah, ano, mag-retirement sa mga six, sixty ang retirement. Kailangan ah, pabalik-balik na lang tayo dito sa Canada. Pilipinas, Canada, Pilipinas na lang ganyan. Pupunta na lang tayo dito pag ah, summer. Pag winter, uwi tayo ng Pilipinas. Trabaho na naman dito ng ah, summer. Uwi na naman doon ng ah, pag winter. Para kwan, kung may <clears throat> kung may negosyong kwan na kumikita ka ng konti sa Pilipinas, pwede na. Basta may konting profit. Wag nang ah, wag nang interesin yung malaking ah, kita. Kailangan ano lang, ah, medyo konting ah, kita lang. Hin- ah, nakakakain ka ng tatlong beses isang araw, tapos may pang-inom-inom ng hapon, ayos na yon. Tapos may manukan kang five hundred na manok, may sampung baboy, may limang kambing, <clears throat> may mga itik, pato, para pag ah, umaga may pangkain, itlog. Ganyan lang ang simpleng buhay. Kaysa dito, pag dito ka namalagi, nagsweldo ka, kukunin ng gobyerno yung tax mo. Nag ano pala to? Nag-merging. Kaya pala sumikip dito.
Kaya pala ayaw umusad yung mga sasakyan. Mm. Pero ba't dyan sa kabila, dire-diretso. Tapos doon sa dulo, kasi paghiwalay na doon, doon na sila sumisingit. Kaya yung nandito, naaabala. Yung mga <laughs> nandun, sumisiksik. Mm. Ayan o, mga naggagawa. May mga ano naman sila, bina, ay, binabakuran. Gagawa sila ng ano, bakod. Temporaring bakod. Kasi ito, mall na ito eh. Kaila, kailan kaya mag-uumpisang kwanto? Grand opening. Para makakuan pag uh, malapit na tayo, pag nadadaanan natin to, pwede na tayong kuan dito, lalo na pag summer. Eh pag mainit sa bahay, punta ka muna dito sa mall, palamig, palakad-lakad, maghanap ng mga kwan, mag window shopping. Yan oh. Kaya pala nag uh, nagka-traffic-traffic dito. Dito isang isang lane pa dito sana eh. Wala na yung ano, mga pasaway. Yun nga. <laughs> Ay, habang nabubuhay, hanapin natin yung kapalaran natin. Huwag nating hayaan na hanggang dito na lang yung ano natin, ating uh, kinabukasan. Wala na tayo, walang walang mapapala dito sa Montreal. Diyan ka lang pan, diyan ka lang na nagmumukmok sa isang trabaho, wala, patay, patay negosyo.
Kaya sana may may kapal, may magandang kapalaran tayo sa Ontario. Merong ano dyan, oh. Street Street Boys. <laughs> Street Boys. Daan muna tayo dyan sa Dollarama.
Yun, nandito na tayo sa Dollarama.